So hello guys, uh, andito na po ako sa area ko dito sa O U R office register. So yan po guys yung register office, yan po kahaba guys. At syempre dito tayo sa tambayan natin, yung mga malulupit. Ano, open lang po natin itong switch light. Oh. Ay, dumilim na pala. <laughs> so, so yan guys, uh, dito sa ating tambayang pinakamalupit. So yan, dyan. Yan tayo nagtatambay pag walang ginagawa guys. Alagay lang po natin ito, i-safety lang po natin yung gamit natin dito sa gilid. Yan, suksok lang po natin yan. So ayan guys. <coughs> Oh, medyo napaubo ako dun dun guys. So, so ngayon mag-aalmusal po muna tayo guys. Ah, syempre almusal muna. Ah, tingin-tingin mo tayo, baka may tao, baka may manghingi. Ah, guys, meron ako ditong hopya, bigay pa to sa akin ng kaibigang Ronnie Da Selva ko. So ngayon ay andun na siya sa O R sa P G H. At ako naman ay dito sa U P, magkahiwalay po kami, kaya binigyan niya nga, binigyan niya na lang ako nitong hopya. Ah, ah, one week na po ito dito sa bag ko, ngayon ko lang na nakita. Binigay niya sa akin. <laughs> Di pa naman to panis, hindi naman to napapanis eh. So ayan, lagay natin yan. At kakainin natin yan. Yan yung almusal natin ngayong umaga. Dahil tipid tayo ngayon dahil wala nang budget. <laughs> Ayan, ah, tingin mo tayo, baka may pumunta manghingi. Eh, dalawa lang to, sakto-sakto to sa akin. So ayan. Oh, almusal. Almusal tayo guys. Ayan. First bite. Hmm. Oh, sarap. Bago pa ako malit, mag-in muna ako sa time card ko. Ayan guys, kukunin natin yung time card na akin dito.
Guys, diyan nakalagay yung time card ko. Mag-info muna ako guys. Ayan, naka ten days na ako, pang eleven days ko na ngayon. Hmm. So. Okay. Ayan guys, eleven days ko na ngayon. Ayan, lagay ulit natin dyan. Nalagay ng mga time card. So balik ulit tayo doon sa <clears throat> sa tambayan ko. Pag tuwing wala akong ginagawa, doon ako, doon yung eh, plus yung area ko. Tuwing nagpapahinga. Ayan. Okay. <laughs> Sarap.